Ayan, isang magandang araw po na guys, nais ko lang po i-share kung paano po inaayos ang printer. Halimbawa po, yung printer po ninyo ay nagkaroon ng problema, tumatapon yung ink, tapos yun, nagkakaroon ng print, ano pa yan, nakikita po ninyo, eh, wala pong lumalabas na print yung, ano, yung letra, malabo, hindi nakikita, ngayon, iisipin nyo eh sira. Tapos yung sa hos, minsan, ang nangyayari po ay parang natutuyo, at kaya po hindi po nagpiprint. So ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po yung sana gawin, ano po ang gagawin. Kasi kung wala kayo alam, eh, ang gagawin nyo, dadalahin niyo sa ano, sa pagawaan, samantala yun pala ay simpleng bagay na kung alam niyo po, eh, kaya-kaya naman po ninyo na ayusin. Pero mas mainam po kung kayo ay may kakilala na marunong sa printer para po mas maayos ang inyong paano po ginagawa at inaayos. So, yan po ay normal po sa printer yan na nangyayari po yan talaga kasi siyempre, minsan nag-print, tapos mamaya ay nauubos po yung todo doon sa ano, sa cartridge na ink. Kaya po ngayon, isashow ko po sa inyo kung paano po yung ginagawa to na basic, napakadali lang po. Sundan niyo lang po ako yan. Ang una pong gagawin ay pipindutin niyo po yan, yun, nakikita niyo yun. Nagbi-blink na kulay pula. Pag ganyan po yan, nagbi-blink na, eh, ibig sabihin may problema na po yung ink, yung cartridge. So ngayon, i-repair po natin, automatic po yan, pero nire-repair na po yung ano. Kapag hindi po gumana, ang gagawin po natin dyan ay lilinisin po natin yung loob. Kasi yun po ang dahilan kung bakit ngayon, mukhang po tayo kung gumana na. Titingnan natin, ah. Ayan, antayin lang po natin yung lalabas kung ano po yung kakalabasan. So, ayan, tingnan natin. So, ayan, malabo pa to, wala pa, wala pa. Wala pa ito lumilitaw. So, ibig sabihin, yung pong pondo doon sa cartridge ay wala pang lumalabas. So, ayan, oh, ayan, malabo po sa, hindi ito halos walang naisulat. So, ang gagawin po natin dyan ay lilinisin po natin loob. So, ayan, wala, ayan, oh, ayan, oh. So, nakita po ninyo yan, wala po sa black. Puro color yan, dapat po yan na black. So, ngayon, ang gagawin po natin dyan ay Lilinisin po natin kasi ayan, dapat po yung kulay ano na green ay nagbe-blink, tapos daan meron siyang light. So ngayon, eh, dahil wala, so yan po yung ikalawang sign na wala itong lumalabas. So totally wala, kahit pindutin noon, ayaw lang lagay ng ink. So ngayon, gagawin natin, babaklasin po natin yung loob. Ayan. Babaklasin natin. Yan po ay nakatornilyo. Kaya lang dahil lagi-lagi ko po kasi ginagamit at nililinis, yung pagdalawang tornilyo ay wala na. Kaya nakaready na po na nabaklasin na yan. So ayan, inaalas yan. Dahan-dahan lang po kayo. Kasi may ano yan, may maliit po na nakakonect doon, nakalagay inyo, eh, matulis po yung ano. So ayan o, titignan ko yung hahawakan ko, ayan. So yun po, ayan o. Meron po siyang dalawang maliit na nalipis na yun. Sa kanyang bigla yun, napuputol po yun, kaya dahan-dahan lang po, ayan o, ayan o, yun. So ayan, gagawin po natin. Lilinisin po natin yan. So, yan po, itatry na po natin kung okay na po, itatry natin kung nagtatansin na. So, tingnan po natin, ayan, wala pa po. So, ibig sabihin, ay wala pa po, ayan, nakita po ninyo, ayan. Pero kung nagpapapatol dito sa kanila, sa right side, meron sa black, pero wala sa black. So, ibig sabihin, ayan, wala, ayan, wala na. Dapat meron ko na itim niya, wala, wala. So, dapat meron niya na nakalagay po na kulay black. Ayan, black. So, ngayon, ang gagawin natin, i-focus po natin. Ayan, i-focus natin yan. Ito, ayan. I-focus ninyo.
Yan, press lang po ninyo, tuloy-tuloy. Hanggang sa, nag-blink po kasi nag-blink siya. So, ayusin natin, hindi nakaayos na mabuti sa kakakabit nyo, nasa isip nyo. Isip nyo, ayan, wala pa laman, no? So, wala pa laman, kaya ang gagawin natin, i-focus po natin yung laman. Kasi nakikita ko na sa'yo, wala pang laman. Wala pa. Ibig sabihin, walang laman, kaya po hindi siya nag-blink. Hindi po siya nag-blink. So, ang gagawin po natin, i-check nyo yung ano, yung cartridge, kasi minsan hindi nakakabit na maayos. Ayan, o. I-press nyo, press. Yan, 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 okay. Okay, antayin po natin. Okay. Ayan. So, ngayon, i-check muna natin ulit ito kasi walang silaw. Ayusin muna natin yung letra K. Yan, ayusin natin. Para po nagkaroon na konti hangin. Ulit-ulitin natin yan hanggang sa nagkaroon na siya ng, ayun, gumalaw, oh. Yan, gumalaw. Yan, ayan, ayan, gumalaw na, oh. Ayan, ayan. Hindi pa, wala pa. Konti pa. Po ng pagpiprint. Ayan, inaayos po natin. Ayan, oh. Kung ayan, nakita po ninyo, yung kulay dilaw, walang laman. Ayan, o, ayan, may problema. Ayan, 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 ayan. Ibig sabihin, may problema po ang printer. Wala pong laman, hindi po lalabas ang ink. So, kaya aayusin natin yan. Hindi po kayo nakakapag-print. Ngayon, na wala po alam, ang isip nila, sira na yung aking printer. Kaya dalahin ko yung kasagawa. Ano pala, ganito lang po ang gagawin nyo. Para po, hindi na po kayo gagastos ng, ang mahal-mahal din ng paggawa. Ganyan lang din naman gagawin nila, nilinisin, aayusin, ganyan lang. Kaya iyan po, itinuturo natin doon po sa Nero printer. Ngayon, ayan, nakita po ninyo, ayan o. May tumatapon po na overflow na ink kasi nga may problema ang printer. Nag-o-overflow. Yan. Yan po ay ating lilinisin, ayan o, ayan o, nakita po ninyo, madumi. So, normal po yan. Tutulakan nyo lang po yan.
Pupunasan natin. Kasi sa kaso ng dumi, hindi rin po nakakapag-print. Nakakapag-problema rin po yung ilaw, nag-blink-blink. So, kaya sa kaso ng blink-blink, i-check nyo na po ang inyong printer, check ang loob, meron nila po yan. Yan, iayos natin na konti doon, kaya yan. Ayan. Ayan, nasa natin maayos. Okay, tingnan ulit natin. So, ayan. Nakapag yan, nalinis na. Adjust natin. So, ayan, pang-apat na po natin na, ano, na try ulit yan. Hanggang sa na-perfect po natin. Tandaan po natin, masyada po kayo dapat masyada. At dapat alam nyo ang inyong ginagawa. Kasi pag hindi nyo alam, yung printer nyo, lalo masisira. Ang hindi nyo po alam, kaya iingatan nyo po yun. Pagbabaklas, pagkakabit, ay aayos po sa inyong printer. So, mas mainam sa una, kung kayo ay kakilala, na may alam sa printer, hindi pa kakilala yun, para nabibili na kayo ng legit. Ayan, tandaan po natin, sa kaso i-legit natin ay 1 po kayo na print agad. I-press mo muna kasi wala pa sa laman yun. Ayan, press natin ulit, ulit-ulit tayo. Yan, ulit-ulitin lang. Yan. Yan, wala pa. Kasi napapalitan ko na eh. Ayan, ulit-ulit tayo. Yan. Okay. So, tingnan natin kung medyo okay na. Yan. So, wala pa rin, ayun o. So, ayan, nakita po ninyo, ino ko na, wala pa o. Empty pa sa empty. Empty. Wala pa naman yung ink niya, kaya may ano, ino ko rin, may problema po. Meron pang problema ang cartridge. Kaya ang gagawin natin, titingnan natin baka hindi nakaayos. Isa-check po yan. Isa-check nyo kaya nakalapat doon yung cartridge. Ayan, check natin. Ayan, check natin, ano, yung cartridge sa loob. Ayan, dahan-dahan po kayo. Kasi baka naputol yung wire. Kunwari, nakulat na lang yan. O, tingnan natin. Yung cartridge. Hindi pa kasi, saka yung pagkabit, hindi nakaayos. So, ayan, o. Ayan, tingnan nyo po, wala. Hindi ko na, hindi nakaayos siya.
Tandaan po natin, pagka po inopen nyo yan, ang nakalagay po dyan, core to service. So, ang akalain nyo, kailangan yan, ano, ay, ayan, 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 ito, dalawang beses na nangyari yan. Ito printer, ano. Kaya nakita po ninyo, ano siya nag-blink, ano, ito okay na. Kasi nakukuha na siya ng blink, ano, you know. So, ayan, nagtiprint tayo. So, ito okay na po yan. Lakas na ng blink, ayan. Malinaw na malinaw na po yan. Kasi pagka po nag-blink yun, ito ko din, nagre-return na po. Pumapasok na yung ink, galing sa tondo. So, tingnan po natin yan, ito ay malinaw na po, maayos, okay na. Yan. So, ayan, no? Okay na, okay na po. Malinaw na po, ayan, no? So, ayan, wala na, wala na labo, malinaw na siya. Nasa okay na. Okay na po yun. Printer. So, ganun lang po gagawin nyo, guys. Kung kayo po ay may printer sa bahay, sa opisina, kayo po dati sila yung dati, wala ko naman, ayan, yan po yung dati, malabo ko na nakikita, yan, malinaw na, oh. Okay na, ang linaw-linaw na. So, okay na po, ayan, okay na po yun ating printer. So, try ulit. Try tayo na color, na sa harapan, sa front, para masigurado natin okay na. Ayan. Ayan, nag-print tayo. Ayan, tingnan natin yun. Ano yan. Ulitin natin kung okay na talaga. Ayan, tingnan po natin. Guys. So, ayan, okay na po. Malinaw na malinaw na po ang lahat ng print. Napakaganda po. Ayan, ayan, ang linaw po, oh. Okay na po, ayan. So, kayo po, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel, pindutin lang po ang subscribe at ang bell button. At kung kayo po ay may katanungan, ay maaari po kayo mag-comment para po makatulong tayo ng kaunti. So, hanggang dito na lang po, guys. At maraming salamat po sa inyo po panonood. Maraming salamat po sa inyo.